So mga kabakal, ito pala ang gawa natin. Trusses. Yan. Ay, helper natin, oh. Pre, pakita pre. <laughs> Helper. Ayan yan, oh. Ang haba pala niyan, ano, dalawang sugpungan ng, ano, parlina. Ano yan, 1,200 meter, hindi. CM. CM, 1,200 cm. 600 cm yung ano, eh, isang parlina, di ba? Isang parlina, kaya 1-2. Kaya nang umaga lang ito nagsimula. Papatapos na, pa full weld na lang yan. Siguro hanggang alas 7 ng gabi tapos na tayo full weld. Ano?